14. Nice boxing out by the Philippines. So unti-unti, no, natututo sila. Oh yeah.
Ganda na pasa. Ayun ang maganda. And Taulava.
On the part of Ukraine. At para nakikita nila itong Philippine team, lumalaban pala.
Last shot time against si Taulava naman.
Here's Taulava once more!
And back-to-back slams by Asi Taulava gives us the
Siya ang sinasabing Shaquille O'Neal ng PBA, ang pinakadominanteng sentro sa liga na pinagharian ang shaded area. May pambihirang lakas at opensa, depensa at intimidating presence. Sa episode na ito, pag-uusapan at i-analyze natin ang naging karera ni The Rock, Asi Taulava. Gaano ba siya kahusay at bakit sinasabing isa siya sa mga greatest centers na na-produce ng PBA at Philippine basketball kahit na may mga kontrobersya siyang kinasangkutan.
Ginebra.
Capacio, lumapit ng konti, ginamit ang banda, wala. Asi Taulava, kinuyog ng apat, kinuyog ng tatlo. And this won't be an easy night para kay Asi Taulava.
Yes, at ganun kalakas ang katawan nito ha. Dalawa at bumabox out sa kanya. Siya pa rin nakakuha ng bola. Tignan mo naman yung box out na yan, no?
Sa ating isolation camera, makikita nyo kung paano sinusubukan tibagin ni Wilmer Ong itong si Asi Taulava. Pero kung ganyan kalapat si Asi Taulava, kailangan mo yata rito maso eh para tibagin eh.
Oo. Wilmer Ong, wala na ibang iintindihan yan kung hindi depensahan itong si Asi Taulava. Draw siya talaga ng double at may malilibre.
Taulava, tinapon ng bola papalabas and Patrick
Hoy!
Ipinanganak si Paul Asi Taulava sa Nuku'alofa, Tonga noong March 2, 1973. Dito nagmula ang pundasyon ng kanyang basketball skills. Una siyang nasilayan ng mga Pilipino noong 1997 nang sumali siya sa PBL sa koponan ng Blue Detergent. Isa lamang siya sa mga Phil-Ams na bumandera sa Amateur League. Imposibleng hindi mo mapansin si Asi dahil sa kanyang laki at brand ng paglalaro. Sa height na 6'9 at may timbang na 240 pounds, kahit sinong kalabang sentro kayang-kaya niyang katawanin. Bukod sa kanyang makulay na buhok, grabe din talaga ang presensya niya sa Blue Detergent. Kasama niya sa team ang mga future PBA players na sina Michael Orquillas, Aris Di Maunahan at Richard Yee. Bigo man na madala niya ang team sa kampyonato, na-enjoy naman ng tao ang kanyang paglalaro lalo na kung iaharap sa masasabi nating arch nemesis niya sa PBL na isa ring Phil-Am na si Eric Menk ng Tanduay. Nakapaglaro si Asi sa PBL ng 2 taon at noong 1999 sumabak na siya sa Pro League sa PBA. Direct hire siya ng Mobiline.
Lago is wide open, short. He babied the shot. And Taulava tracking down the ball. And this guy is all hustle tonight. He means business, no? Barangay Ginebra, Bal David dropping off. Wala. Taulava is gone. Binigay niya kay Capacio. Capacio to Cariaso. At ilang country. Wala. Naku, si Taulava nang ibabaw sa rebound.
11-point lead. Ito, he has to get going. Side steps. Umatake. Nabangga sa ibabaw. No foul goal. Patrick Fran. Paba.
Kilos niya, walang nasasayang talaga dito kay Allan Caidic.
One of the all-time best dito sa liga. Taulava. Taulava, first field goal. And it came with 5:35 dito.
Para kay Asi Taulava.
Ito na naman si Taulava. Faking, faking. And he gets two quick baskets at almost same position. Ito, malalaglag yung
Sa pagdating niya pa lang sa liga, tunay nga namang lumikha siya agad ng matinding impact sa hardcourt. Wala pang sentro sa PBA ang ganitong kalaki at kalapad na tinernohan pa ng basketball skills. Sa kanyang rookie season, nag-average si Asi ng 17.7 points, 12 rebounds, 3.3 assists, 0.4 steals at 0.7 blocks per game. Pero kung anong ingay ang idinulot ni Asi sa hardcourt, maingay din ang pagtanggap sa kanya off the court. Hindi kasi tinantanan ng kontrobersya ang eligibility issues ni Asi kahit na noong naglalaro pa lang siya sa PBL. Ilang beses na hinamon si Asi na magbigay ng katibayan na siya ay tunay na Pilipino. At dahil sa kanyang questionableng dokumento, ilang beses na nasuspindi si Asi sa mga unang taon niya sa liga. Nakaapekto ito sa kanyang produksyon, pero nakakamangha na hindi siya binitawan ng Mobiline. Mula year 2000 hanggang 2002, nakapaglaro lamang siya ng 42 games total sa tatlong seasons. Pero sa tuwing makakalaro siya, ramdam talaga ang kanyang presensya.
Sa kanila, yan, isa yan, Benny Cheng. Nako.
mukhang goal.
Ang tingin ko kasi kanina, baka tumama na ng board.
Oh, tumama nga sa board.
Oo. Tumama dito ni Asi Taulava.
Taulava misses. He gets his own miss. Fouled by Benny. Ito talaga ang koponan ng bayan. Taulava.
Yun. Pressure shots.
Tinatawag siyang The Rock dahil sa sobrang tigas at tibay sa loob na imposibleng mausog mo siya kahit magtulong-tulong pa ang limang players ng kalaban. Unstoppable at immovable force sa paint. May mga analyst ang nagsasabi na sadyang pinoprotesta daw ng mga kalabang koponan ang kanyang eligibility issues dahil obvious na hirap silang masagutan ang dominance nito sa paint. Ang pagtsatsaga at pananalig ng Mobiline sa kanilang star center ay nagbunga sa 2003 season kung saan mas maraming nailarong game si Asi. Ito ang masasabing golden year ni Asi kung saan mas tumaas pa ang kanyang mga numero. Nag-average siya ng 23.4 points, 13.6 rebounds, 3.5 assists, 0.4 steals at 1.3 blocks per game.
Dahil sa ganda ng kanyang nilalaro, nakapagkampiyon ang Mobiline sa All-Filipino, kung saan siya ang hinirang na Finals MVP. Pasok sa All-Star Selection, pasok sa Mythical First Team, pasok sa PBA All-Defensive Team, tinanghal na PBA Scoring Champion at siya ang ikalawang Phil-Am sa kasaysayan ng PBA na nag-uwi ng Season MVP. Sa 2004 season, nasilip ng Department of Justice na ang mga dokumento na isinubmit ng mga Phil-Ams na gaya ni Asi Taulava ay may mga irregularities. Kaya naman napagpasyahan ni Commissioner Noli Eala na suspendin si Asi indefinitely. Gayunpaman, kahit na hindi masyadong nakalaro si Asi sa 2004 season dahil na rin sa pinagsama-samang husay nila Jimmy Alapag, Harvey Carey, Vic Pablo, Yancy De Ocampo at Willie Miller, nakaabot sa finals ang Mobiline kahit runner-up lang sila sa Ginebra ng Philippine Cup at naging runner-up din sa Fiesta Conference kontra naman sa San Miguel. Sa 2004 season, nag-average si Asi ng 20 points, 11 rebounds, 2 assists, 0.7 steals at 0.7 blocks per game. Sa off-season naman ng 2004-2005 season, isinabak si Asi sa Team Pilipinas para lumaban sa Jones Cup at International Basketball Scene na siya namang kinaiinisan ng mga fans at basketball enthusiasts dahil tila ayaw nilang palaruin sa PBA si Asi, pero kapag kailangan natin siya sa international, kukunin natin siya. Mapapatanong ka na lang talaga ng ano ba talaga kuya? Nagpatuloy ang magandang laruan at dominance ni Asi sa PBA. Naglaro si Asi sa Mobiline hanggang sa kalagitnaan ng 2007-2008 season, kung saan ginulantang ng mga fans ng PBA ang isang pambihirang trade. Na-trade kasi si Asi papunta sa Coca-Cola kapalit ng big man na si Ali Peek. Bahagya nating pag-uusapan ang trade na ito at i-compare ang dalawang sentro. Sa 2007-2008 season, ito ang mga numero ng dalawang higante ng PBA. Si Asi Taulava ay nag-average ng 13.4 points, 12.5 rebounds, 1.9 assists, 0.4 steals at 0.5 blocks per game. Habang si Man Mountain Ali Peek naman ay nag-average ng 9 points, 8 rebounds, 0.8 assists, 0.4 steals at 1.4 blocks per game. Malinaw ang kalamangan ni Asi sa numero. Si Ali Peek ay lamang lang ng isang taon sa PBA kesa kay Asi nang makuha siyang third pick overall sa 1998 PBA Draft. 6'4 si Ali Peek habang 6'9 naman si Asi. 275 pounds si Peek habang si Asi naman ay 245. Halos hindi rin nagkakalayo ng laruan ang dalawang sentrong ito. Kung individual achievements ang pag-uusapan, malayo din ang narating ni Asi kumpara kay Peek bago mangyari ang trade na ito. Si Asi ay may isang kampyonato na noong 2003, Finals MVP, Season MVP, 7 beses na All-Star selection, 2 Mythical Team selections, All-Defensive Team, Best Player of the Conference ng 2003 at PBA Scoring Champion ng 2003. Habang si Ali Peek naman ay may isang kampyonato sa Invitational, Best Player of the Conference ng 2003, 5 beses na All-Star Selection at isang beses na Mythical First Team Selection. Ang ikinakatampo pa ng mga fans ni Asi at fans ng Mobiline dito, si Asi ang naging mukha ng franchise buhat nang mapunta siya sa team at siya rin ang naging dahilan sa kauna-unahang kampyonato ng Mobiline noong 2003. Naging matyaga ang team management ng Mobiline kay Asi kahit na madalas itong masuspinde dahil sa kanyang nationality issues. Wala rin naman siyang masasabing malalang injury sa mga panahon na ito kung bakit bigla-bigla na lang siyang binitawan ng management. Ayon naman sa mga analyst, kinuha si Ali Peek primarily sa depensa dahil kaya na ng Mobiline ang puntos sa kanilang bagong lineup, lalo na sa kanilang mahusay na point guard na si Jimmy Alapag. At ang habol talaga ng Mobiline ay ang kalakip na future draft pick sa 2008 PBA draft na naging si Jared Dillinger kinalaunan. Gayunpaman, nagpatuloy si Asi sa brand ng kanyang laro at mas na-improve pa ito. Hindi lang brute force ang meron si Asi, kundi ang kanyang offensive awareness at basketball IQ. Sa pagdating ni Asi sa Coca-Cola, na-rejuvenate ang team at nag-improve ang kanilang season performance, bagamat hindi sila nagkampiyon habang naririto si Asi. Sa dalawa't kalahating seasons niya sa Coca-Cola, nag-average siya ng 13.8 points, 12.2 rebounds, 2.5 assists, 0.3 steals at 0.4 blocks per game.
Second quarter of action. Muli po Benji Santiago. Kasama ko si Quinito Henson, Dominic Roy, Peaches Aberin, and Asi Taulava will score at point-blank range.
To grab the rebounds.
Exactly. McCaskill only had 11 rebounds back in game 1. Tugade had 15. Now, Asi Taulava, dinikdik ng husto ito si Dorian Peña to get another basket. He's got 6.
Well, tama din yung ginawa ni McCaskill. No? He didn't want to risk a three-point play opportunity for Asi Taulava. So you go.
You have the luxury of two imports, huh? Now, the two imports are feeling the luxury of just sitting down. Jason Dixon finding Asi Taulava in the shaded area, and Asi Taulava will score in this ball game. Nic Belasco. Tough shot. Nandun si Asi Taulava for the jump hook and it's in.
September 22, 2010, na-trade muli si Asi sa expansion team na Meralco Bolts. Kapalit nila Jason Misolas at Kasim Mirza. Parte ito ng 3-team trade na na-involve din ang Barako Bull.
Sa Meralco, nagsimulang bumaba ang mga numero ni Asi, pero naging malaking ambag ang kanyang presensya at size sa team na naghahanap ng veteran guidance. Sa dalawang seasons niya sa Meralco ay nag-average siya ng 7.9 points, 8.3 rebounds, 0.6 assists, 0.2 steals at 0.6 blocks per game. Ino-offeran si Taulava ng contract extensions pagkalipas ng 2 taon pero tinanggihan niya ito at pansamantala niyang iniwan ng PBA para maglaro sa ASEAN Basketball League o ABL,
Second quarter, and the scoring continues for both sides as they exchange leads throughout.
Throwdown.
Against each step of the way, answering back after every score.
The Rock on a double pump and goes glass.
3 minutes. A different story coming out of the halftime break as Asi Taulava takes over right from the start of the third quarter.
And Taulava immediately scores to begin the third quarter. RJ Rosada
The Rock goes on a single-handed 8-0 run to open up a 9-point lead in just over 3 minutes of play in the second half.
past Edwards for the score. Asi
The Rock absolutely owning the inside, answers back with an easy deuce off the glass.
dumps Taulava. Asi Taulava with
To the fourth, and the Beermen slowly start to pull away. Taulava with another basket in the paint.
Asi Taulava owning it in.
Finishes with an ABL career-high 26 points to lead all scorers.
kung saan siya ang hinirang na most valuable player ng 2013. Sa saglit niyang pananalasa sa ABL pumirma naman siya sa bagong team na Air 21 noong Governor's Cup 2013. Sa panahong ito siya ang pinakamatandang PBA player na aktibong naglalaro sa liga. Sa unang seasons niya sa Air 21 nakapaglaro lamang siya ng 3 games, pero sa mga sumunod na taon mas nadagdagan pa ang kanyang mga laro at muling nanumbalik sa 2 digits ang kanyang scoring average at gumanda muli ang kanyang statistika. Nagpalit man ng pangalan bilang NLEX Road Warriors, nanatili ang brand ng basketball ni Asi at sa gabay na rin ni Coach Yeng Guiao, nakapag-adjust ng laruan si Asi dahil na rin sa kanyang edad at mga tinamong injuries. Ang sabi niya nga nalipasan na rin siya ng kalakasan at tibay ng pangangatawan pati na rin ang pagdating ng mga mas malalaki at mas batang sentro sa liga. Sa mga huling taon niya sa NLEX bibihira na ipasok si Asi sa court at sabi nga ng mga analyst nagmistulang assistant coach na lang siya dito o veteran mentor lalo na sa mga upcoming postmen gaya na lamang nila Poy Erram at Sean Anthony. Tumagal si Asi sa NLEX ng 11 seasons at noong 2022-2023 season tuluyan na niyang iniwan ang pagiging PBA player. Si Asi ang record holder ng PBA na may pinakamaraming seasons na nailaro sa PBA at na-break niya ang record ni Sonny Jaworski Siya rin ang ikalawang player sa kasaysayan ng liga na naglalaro sa PBA sa edad na 50. Noong December 13, niretiro ng Talk and Text Tropang Giga ang kanyang numerong 88, tanda ng kanilang respeto at pagkilala sa ambag niya sa franchise. Naging suki rin si Asi sa napakaraming national teams na kahit nagkakaedad na talagang maaasahan siya kapag kinailangan. Siya lang naman ang nagbabantay sa mga 7-footer ng kalabang koponan, gaya na lamang nila Ha Seong-jin ng Korea, Hamed Haddadi ng Iran at syempre si Yao Ming ng China. Nakaka-proud at nakakabilib ang dedikasyon ni The Rock alang-alang sa bansa kahit na minsan na siyang pinagdudahan ng kanyang nationality. Naging assistant coach din si Asi ng UP Women's Basketball Team kung saan naglalaro ang anak niyang si Asiana Taulava. Family man at nag-e-enjoy na lang si Asi sa kanyang basketball retirement. Sa 24 seasons o mahigit dalawang dekada niya sa PBA, nakaipon si The Rock ng isang kampyonato, isang Finals MVP, PBA Season MVP ng 2003, 17 All-Star Selections, dalawang beses na All-Star Game MVP, 8 beses na Mythical Team Selections, Best Player of the Conference ng 2003, tatlong beses na All-Defensive Team, PBA Comeback Player of the Year ng 2014, dalawang beses na PBA Scoring Champion at pasok sa 40 Greatest PBA Players of All Time. Ang kanyang career average ay 13.7 points, 10.3 rebounds, 2 assists, 0.4 steals at 0.6 blocks per game. Kinokonsidera siyang isa sa mga greatest centers na naglaro sa liga at ang pinakadominanteng sentro sa naging history ng PBA.
Them play passing lanes. This Chinese team is really serious, no? At nilalabasan tayo ng husto. They're extending out on us, and that's a great attempt there by Asi Taulava.
Asi Taulava, who has been in double digits.
Pressure doon sa mga gwardiya natin.
Open shot, three if it goes. It will not. Rebound fought for Taulava says, excuse me, everybody.
And that's good hustle here by Asi. Walang, hindi na-intimidate dito si Asi ha, kay Yao Ming. And it's very rare that you play a number one draft pick in the NBA. I don't think he's ever played anyone like Yao Ming.
Asi from afar, that will not connect and reaches China in front, 64, 6:40 to go. Yes, go ahead, please.
Seb, a low scoring ball game is going to be good for us, ano?
Pabor sa Pilipinas yan. Ano?
Pabor sa Pilipinas.
And I think we're trying to play the game according to our pace. Tingnan mo si Coach Jong, ano? Si Coach Eric Altamirano at saka si Allan Caidic din.
And this is good because they take their time. Huwag kang magmadali. Hindi kailangan dito.
Ball fake and all. Over to Asi. Now he will shoot.
That won't work. Loose ball picked up by the Philippines.
Oh, we're getting those second and third shots.
Olsen's three-point heave by Ildefonso. Here's Asi leading the bust out on a 3-on-2. Where will he go? No, to give us a chance.
Yes. And
Pagka nagtambakan, mahirap talaga habulin itong China.
oo, at ang kailangan dito, patience. Ano? That's one-on-one. Ano? You can't do
Gaano nga ba kahusay ang isang The Rock mula nang pagpasok niya sa PBA hanggang lumisan siya rito? Pag-uusapan natin ang kanyang kalakasan at naging kahinaan sa pag-arangkada ng kanyang mga taon bilang most dominant center ng PBA. Ang una niyang kalakasan ay ang pinaka-obvious, ang kanyang strength at dominance sa shaded area. Sa laki at lapad ni Asi ay napakagaling niyang gumamit ng katawan. Alam niya kung gaano siya kahirap bantayan kaya naman inaabuso niya ang kakayahan na ito. Mapa-scoring man, rebounding o shot blocking, mahirapan kung sino man ang sasabay sa kanya sa ilalim. Hindi si Asi ang pinakamatangkad na player sa history ng liga at hindi rin siya ang pinakamabigat. Pero sa mga players na may tangkad at bigat, siya na siguro ang pinaka-skilled. Ang bigat niya ay hindi nagdudulot ng kabagalan at malamyang kilos. At ang height niya ay malaki ang bentahe sa kanyang inside presence at hindi nasasabihan ng wala yan, malaki lang yan. Ang ikalawang kalakasan ni Asi ang nakakagulat na athleticism niya. Bukod sa bigat at height, sinamahan din ito ng lundag at bilis na parang hindi akma sa kanyang itsura. Meron siyang leaping ability na napakadali lang sa kanya ang dumakdak kahit walang buwelo, lalo na sa mga putback situations o pagkatapos ng offensive rebound. Sa fast break, hindi rin siya papahuli dahil kaya niyang tumakbo at mahusay siyang maging finisher sa offensive plays. Sinasabi ng mga analyst na isang freak athlete itong si Asi dahil hindi talaga normal na isang malaking player na gaya niya ay magkaroon ng bilis at lundag na makikita lamang sa mas slim at magaan na PBA player. Kaya naman bukod sa kanyang nationality issues, sinubukan din siyang ipacheck sa mga PEDs o Performance Enhancing Drugs na naging talamak sa sports environment. Ang isa pang kalakasan ni Asi ay ang kanyang longevity at sustainability sa hardcourt. Nakita natin ang prime Asi sa mga early years niya sa PBA na sadya naman talagang mahirap sabayan at pigilan. Sa pag-usad ng mga taon niya sa liga ay nakapag-ipon na siya ng edad at mga injuries na siya namang nakaapekto sa kanyang laro. Pero hindi biro ang maglaro sa PBA sa loob ng 24 seasons at maging produktibo sa bawat salang. Hindi man napanatili ni Taulava ang kanyang mga numero sa pagsapit ng takip silim ng kanyang karera, nananatili siyang vital sa team na kinabibilangan niya. Ang sabi nga ng mga basketball historians, ang moniker niyang The Rock ay nagkaroon ng bagong meaning dahil mistula siyang bato na hindi tumatanda. Kahit daanan man ng bagyo o lindol, ay hindi matitinag at mananatiling matigas at matibay. Kaya naman tinawag siyang Ageless Rock kinalaunan.
Ang isa pang nakakamangha kay Asi ay ang kanyang abilidad na mag-adapt sa kanyang laruan. Sa mga unang taon niya sa liga grabe ang athleticism at brute strength niya. Habang tumatagal at dulot na rin ng edad at injuries, nagbago siya ng laro. Nagkaroon ng jump shot at perimeter shooting, lalo na sa mga huling taon niya sa liga. Ang adaptability ay isang aspeto ng talino niya sa basketball. Sinamahan pa ito ng basketball IQ at awareness na hindi na niya kayang magawa ang mga playstyle niya dati sa hardcourt. Napanatili niya ang lakas ng pangangatawan at timbang, kaya naman kahit sa kanyang kaedaran naaasahan pa rin siya lalo na sa mga international competitions. Ang tanging nakapigil lang sa kanya ay ang pag-edad at mga injuries. May mga nagsasabi na malaking distraction din kay Asi ang pagkakasangkot sa mga Phil-Am controversy, lalo na noong bago pa siya sa liga, ang mga suspensions na naidulot nito at mga pagkutya sa kanyang pagkatao. Ayon sa ilang analyst, hindi lang dapat isang MVP ang nakuha ni Asi, pero dahil isa siyang Phil-Am nakaapekto ito sa mga boto para mapanalunan niya ang ilan pa sanang MVP awards. Gayunpaman, naging household name si Asi noong bagong milenyo at napakaraming sentro sa Pilipinas na ginaya ang kanyang style pati ang pagpapakulay ng buhok at pagsuot ng signature niyang wristbands. Nagkaroon tayo ng mala Shaquille O'Neal na manlalaro sa PBA. May mga nayayabangan sa asta ni Asi sa laro, lalo na kung hindi kanya fan. Pero ayon sa kanya, parte lamang ito ng kanyang intimidation sa hardcourt. At marami namang fans na nagsasabi na ibang-iba ang ugali niya off the court. Isa ka bang fan ni The Rock Asi Taulava? I-share mo naman sa comment section kung paano mo siya naging idolo o mga bagay na dapat pa naming malaman tungkol sa idol mo. Marami pong salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video.
Sige, sige, pasok, pasok!
Sumakay ka pa!
Wala! Gaspat ka lang! Sisiw!
Ano? Lulusot ka?
Mabuti ka!
Hanap sa shoes, ah.
Ano? Ano? Oh, ay dito! Woo! Bawi ka na lang!
Next time.